thirty Days Without Teeth. For almost thirteen years, si Aling Minda nagtrabaho bilang kasambahay sa Guangzhou. Wala siyang legal papers, pero mabait naman ang mga amo niya. Tahimik lang ang buhay niya. Nag-aalaga ng bahay, nagluluto, nagpapadala ng pera sa Pilipinas, at tuwing gabi, ibinababad niya ang kanyang pustiso sa basong may tubig. May timba rin siya sa tabi ng kama, just in case tamarin siyang bumaba sa C R sa ibaba. Isang umaga, biglang may kumatok ng malakas. Pagbukas ng pinto, "Pulis! May nag-report daw ng illegal worker." "Wait lang! May ngipin! My teeth!" Sigaw niya habang hinahatak palabas. "Nasa glass pa! And yung timba ko, puno yon, yung pustiso ko, mahal yon. Parang awa niyo na." Pero di siya naintindihan. Hinila siya ng mga pulis palabas, naiwan ang baso ng pustiso at timba ng ihi sa kwarto na naging tahanan niya ng labintatlong taon. Iniisip niya yung pustiso niya dahil mahal yon at bungal pa siya. thirty days siya sa detention. Walang ngipin, wala ding bra at walang kilala, walang toothpaste na kailangan. Tinawag siyang Lola Toothless ng mga guard, natatawa na lang siya. "At least, tipid sa Colgate," biro niya. Pagkatapos ng isang buwan, pinalabas siya at dinala diretso sa airport. At doon lamang siya napagpalit ng matinong damit at nakapagbra, ngunit wala pa din siyang ngipin. Habang lumilipad paitaas ang eroplano pauwi ng Pilipinas, tumingin siya sa bintana at bulong niya, "Salamat sa Panginoon sa biyayang ipinagkaloob mo sa akin na makapagtrabaho sa China." Ngayong kapiling na niya ang kanyang mahal sa buhay, ang dating limang taong gulang niyang bunso ngayon ay nasa college na, ngumiti siya. Ngayong kapiling na niya ang pamilya niya, masaya, malaya, ngunit walang ngipin.